Rainforest Wall sa bahay. Kinikilig pa rin ako at nakumpleto ang project na to, lalo tuwing naiisip ko kung ano ang itsura niya noon. Ganito ka neglected ang labas ng bahay namin noon. Naging tool shed. Ngayon, site preparation. Puro mga lumang trays lang ito. Ganon lang ang trip ko. Parang nagiging puzzle ang mga bagay na nakalaylay sa paligid. Problem solving, paano sila pagagandahin. Mga organic materials na tataniman, pero nadiskubre ko na mali ito. Dapat hindi nabubulok ang ilalagay tulad ng pebbles, masyadong madaming nutrients ang tatagas papunta sa mga isda sa ilalim kapag ganito. Ito ay i-revise ko mamaya.
Meron pa si Sharlene na Hydroton Pebbles.
Itong mga lava rocks pwede.
Kuha tayo charcoal.
Uling mula sa pinag-ihawan, ayan, pwede rin yan. Nakaka-purify pa nga ng tubig yan. Dagdag ng eco bag para hindi mahulog ang mga ilalagay ko. Typical Luis ito. Doon lang lumalabas ang plano kapag ginagawa na.
Eco bed made of eco bag. Complete.
Okay ang lahat except sa coconut fiber kasi nabubulok. Kung sa lupa, ayos na ayos yan, pero hindi sa isang water system na hindi naman kalakihan. Gumawa na din ako ng base para stable ang mundo ng mga isda. Lumang Hardiflex lang din kung ano ang nasa paligid. At syempre, ayaw ko maging sanhi ng pagkabulok ng wall ang rainforest ko. Ahay, ang daming konsiderasyones. That's the life. Inihahanda na rin ni Sharlene ang mga residente ng aking vertical subdivision.
Update, may halaman na. Sisimula na rin po tumulo ang ating patubig. Ito ang tubo na galing sa aming aircon. So dalawa ang source niya, aircon at saka ito na galing sa baba. Pansamantala, dito galing. Meron po siyang T-connection. Dito galing yung hangin, galing sa aming pump. So pipili yung hangin saan siya pupunta. Sa airstone o dito, papaakyat. Ngayon, tulad ng bagyo, kapag may high pressure area, saan pupunta yung tubig? Eh di sa low pressure area, dito paakyat. Low pressure area meaning walang masyadong harang kasi open po yan. Yung air pump niya galing dun sa aking simpleng-simpleng solar setup. 1 watt. Tapos connected po yan sa solar. Ayan na, ayan na. Ayan na, be. Nakita nyo? <laughs> Okay, rearrange muna tayo.
Rearranging kasi lumilinaw na ang resolution ng plano sa isip ko. Naghahanda dahil may bisita ako mamaya, mga VIP. VIP as in very important fish. Itong aquarium hindi na to recycled. 600 pesos sa pet shop na malapit sa amin. Ang patubig ko ay galing sa aircon din para walang chlorine.
Labo.
Ganon talaga sa simula, lumulutang pa ang buhanging particles. Parang kausap na hindi mo maintindihan, malabo. Pero hindi yan masama para sa ating VIP. Sinusundot nga nila madalas ang buhangin sa sahig. Kaya tara, patigasin na natin sila sa kanilang bagong environment. Sinabit ko muna habang nakasawsaw sa tubig ang plastic para hindi sila magulat sa temperatura. At ayan na ang aking airlift system. Yung pinakita ko kanina, times 5. Water drops na ginagamit ang hangin bilang elevator.
Hindi pa kaaya-aya kasi ang gulo! Look at that, look at that, mga kable. Pero, ang sarap na nilang tingnan. Ayan oh. Tingnan mo, umaakyat na elevator ng mga droplets yan. Tapos yung droplets mahuhulog. Mumukhang ganyan. Oh, ayan oh. Pawis. Ambon. Maambon. Ito na yata yung tinatawag nilang bacterial bloom. I think hihintayin ko lang, tinan mo tong isang to. Oh, nagtitrip na tong isang to eh. Nag-e-enjoy siya dun sa bubbles eh, oh. X Games. Atleta daw siya eh.
Madami pang gagawin pero nai-enjoy ko na ang aking artificial ambon.
Oo. Oo. <laughs> Bahagya na rin luminaw pero hindi pa yan yung pure linaw niya. Pero ito, ayos na to. Oh. Yan yung kable, ayos na. Oh. Look at that. Itong buong frame niya eh, dati ko pa yan ginawa. Alam namin na magiging plant wall siya pero hindi ganito. Rainforest wall. <laughs>
Sa tingin ko ay halata naman na naaliw na aliw ako sa pag-akyat ng mga patak. Tawagin nga nating katap kasi kabaliktaran ng patak. Katap, Ine-enjoy ko lang to kasi hindi enjoy ang susunod na gawain.
Ngayon, panoorin niyo akong magsayang ng oras sa kaka-untangle nito. Woo!
Diyos mio, sayang sa oras. Lesson learned, mag-ingat sa pagbabaklas nitong mga fairy lights. Parang traffic sa Maynila, buhol-buhol.
Hey, ilaw check.
Nasa mga small details na ako, napaka mabusisi. Pero ito kasi yung mga bagay na hindi naman masyadong tinitignan pero merong effect sa overall vibe, kaya pinagtsatsagaan.
It's raining in my aquarium. <laughs>
Minsan pag nakabukas ang aircon, grabe yung umandar. Medyo raining in Manila talaga.
'Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? 'Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? <laughs>
Eh, vibe check! Kontento na dapat ako sa ganito, pero naghanap pa ako ng ikakasakit ng aking ulo. Alam nyo ba yung mga higanteng buckets sa resort na kapag napupuno ay tumatumbling? Gumawa ako ng ganun. Pinasalo ko ang ambon and every 10 minutes ginagawa niya ito. Kaya lang sobrang unreliable. Madalas topakin. Tinanggal ko na. Kinancel ko. Nakakaaliw sana. Next time na lang. Anyway, para mas kumalat ang tubig at para mas ulan ang dating, naglagay ako ng lumang tuwalya at tinastas ko bilang guide sa mga patak. May music din dapat para dito. Minsan kapag nasisipsip na masyado ng halaman ng tubig, bumababa ang water level. Kaya dinadagdagan ko mula sa aircon gamit yung tig 200 na purified water pump sa Lazada. Hinabaan ko lang yung tubo para sipsipin ang tubig aircon na iniipon ko. Ibang aircon to, di tulad nung isa na nakasundot sa rainforest wall mismo. Luminaw na ang tubig na parang batis. Hay, mas mahirap talaga ang aquarium kumpara sa pond kasi sa pond, hindi mo problema ang visibility sa walls at usually malinaw naman kapag overhead ang pagtingin. Pero basta naiintindihan natin ang konsepto ng ecosystem, nakikisama naman ang aquarium. Maglilinis ka nga lang talaga ng dingding. Nagdagdag din ako ng mga hipon pero yung isa medyo nabully kaagad. Medyo wildlife plok, mini wildlife at home. Mabutingting pero success ang project. Okay sa umaga, okay sa gabi.
Dati mukhang tambakan lang yan ng mga bakal at mga tools, yung entrance namin. Ngayon, Singapore inspired na. Medyo sinira talaga ng Gardens by the Bay sa Singapore ang ulo ko. Doon ko kasi nakita na ang halaman ay pwedeng solusyon sa maraming bagay kahit sa modernong mundo. Minsan nakakain, minsan palamuti, minsan panlinis ng tubig, minsan nagiging kahoy at nagiging bahay o building, minsan solusyon din para sa turismo tulad na nga lang ng Singapore at yung mga cherry blossoms ng Japan. Gaganda pa lalo ang wall na to sa mga darating na taon kapag naglaban-laban na sa space ang mga halaman. Mini wildlife sa bahay, rainforest wall. Ay, marami pa akong projects na parang ganito. Mula sa Quezon City, Lasa Garden po.